Ang akin po nireklamo, gusto ko na makauwi yung mag-ama ko.
Of course, kasi 10 months old lang po si baby.
Galing po ako sa trabaho, ang expect ko po sana, 14 days lang po yung nasuspindi po ako trabaho.
Mhm.
Hindi po kami nakaintindihan po, medyo nakasagutan lang kami po, ma'am. Ang ginawa ko, umalis na lang po ako at saka naisip ko, hindi po siya kaya mag-alaga ng bata dahil may sakit po siya. Kaya yun po, dinala ko yung bata.
Okay po ba sa inyo na sasagutin po ng Wanted sa Radyo yung pamasahe nang makasama na rin po ni Nanay Elizabeth yung baby ninyo?
Eh, wala namang problema, ma'am.
Siguro yung mga ganyang away-away, wag naman dumating sa punto na makarating po kayo ng Zamboanga ulit at hindi na po kayo magparamdam.
Opo, ma'am.
Ma'am Elizabeth, so okay na po ha. Makakauwi na po si baby, nakausap niyo din naman po si mister. At as soon as possible, siguro arrange na lang natin kung paano susunduin si tatay at si baby sa Zamboanga. Good afternoon, Ma'am Elizabeth. O, nung last time kitang nakita dito, ang nireklamo is si mister. Ngayon na magkasama na po kayo at nakabalik na din si baby, ano po ang nararamdaman niyo, Ma'am Elizabeth?
Masaya po, ma'am. Nagpapasalamat po ako, ma'am, na nakauwi ang mag-ama ko.
Mm-mm.
Malaki ang pasalamat ko na tulong nyo sa akin, sa amin na bumalik po yung mag-ama.
Mm-mm.
Nagkabalikan uli kami. Kaya malaking pasalamat, sobra-sobra.
Mm-mm. Kamusta naman po si baby ngayon, ma'am?
Okay naman po, ma'am.
Ano, attorney, pinabiyahe po na, binook natin sila ng eroplano.
Oh. Ah, kailan po kayo nagbumalik, sir, from Zamboanga?
Airplane po.
Nung 9 po.
Natatandaan ko, nandun po kayo nakatira sa sister ninyo, ano? Tama po.
Opo, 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 ma'am.
So tayo ay nakipag-ugnayan dun sa kapatid niya, tama ba?
Opo, opo.
Okay. Sir Edwin, kayo po, ngayon na nakabalik na po kayo sa Maynila at kasama niyo na si Mrs. at si baby, of course. Ano po ang nararamdaman niyo, sir?
Masaya po ma'am na ganito, nagkabalikan po kami at saka nagpapasalamat din ako sa staff at saka buo ng Raffy Tulfo po, sa Idol po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Papasalamat ko po sa lahat po. Yung police po at saka yung mga janitor po, security na tumulong din po sa amin dalawa.
Mm-mm. Saan pong pier yan, sir, para mapasalamatan din natin sila?
Pier 4 po, ma'am.
Pier 4, saan po yan, sir?
Opo. Sa mismo Maynila po, ma'am, Pier 4 lang po po yung ano.
Ah, dito na sa Manila.
Opo.
Oh.
Yan sila po talaga. Papasalamat ako sa kanila din na tumulong sila nung ano kami nandun na parang stranded po kami na sila po ang nakatulong po sa akin.
Mm-mm. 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 At of course, yung kapatid mo, sir, kasi kinupkup ka niya sa Zamboanga.
Opo, yan din po.
Pasalamatan din po natin.
Ate Jay, salamat po sa nangyari na sa amin na pumunta kami dyan sa inyo na tinanggap niyo ko ng maayos po.
Mm.
Salamat po talaga.
Mm-mm. Ngayon, sir, ngayon na nakabalik na po kayo sa Maynila, iwasan na po yung nangyari na insidente sa inyo ni Mrs. ha. Wala na pong ganun sana.
Opo, opo.
Mm-mm. Baka naman mamaya sa susunod na mag-away kayo, eh, mawala ka na naman pa sa Zamboanga. Hindi na po ba ganun, sir? Okay na kayo?
Opo, opo, ma'am.
Okay na. Yung problema nila sa, di ba may pinoproblema din po kayo na matutulungan din naman po namin kayo doon, tay.
Opo.
Actually, sir, natawagan po natin, attorney.
Opo.
Ah, okay na din.
Yung pinagtatrabahuhan niyo, sir, kung saan nga po kayo umalis or tinanggal dahil nga po nagkaroon po kayo ng violation or ng problema.
Mm. Yung sa makina ito, no?
Yes po.
Mm-mm.
Sir, natawagan po namin, pwede na po kayong bumalik sa trabaho. Pwedeng pwede na po.
Ayun.
Nakakausap na po namin. Para po dun sa ibang detalye, kakausapin po kayo ng staff namin.
Idol Raffy Tulfo, salamat po sa inyo, sa lahat ng staff ninyo. Maraming maraming salamat po. Ma'am Jocelyn po, Madam Jocelyn, salamat po sa lahat po.
Idol Raffy Tulfo, maraming salamat po ang tulong nyo na nakabalik po ang aking mag-ama. Ma'am Jocelyn, Madam, maraming pasalamat sa inyo, lalo, lalo na rin dito po kay attorney, dito kay Ma'am. Siya rin po, kay attorney.
<laughs>
Sobrang pagpapasalamat ko, buhay na buhay ang buhay ko.
Oh, salamat din po.
Dahil sa inyo. Maraming salamat po sa inyo.
Opo.
Ma'am, pero may nakapansin, hindi naman po pala ganun yung picture ni sir ko kasi yun yung <laughs> pinakita mo sa staff namin. Pero gwapo pala si mister.
Hindi.
Kaya nga eh.
Sobra talaga po, bugbugan po yung trabaho kaya yun po nangyari.
Yun nga, sir. Tatagan niyo lang po, sir, kasi meron po kayong anak po na binubuhay.
Ah. At babying baby pa.
Gwapo si Mr. Ma'am. Ikaw naman kasi yung binigay mo sa aming picture.
Mm.
Pero gwapo ang mister. Ayan.
Mm.
Maraming salamat, ma'am, ha.
Oh,
Magandang hapon po.
Ayan po.
alagaan niyo po si baby ha at maraming salamat po sa inyong dalawa.
Ayan po. Maraming po
Good
Thank you po.
salamat sa inyo dalawa po.
afternoon po. Okay, at least nakabalik na.
Yes, nakakatuwa naman na nakabalik na si sir at okay na sila, buo na silang pamilya.
Yes.
Yan.